So magandang araw po mga kababayan. Hello po sa inyong lahat. Pag-usapan po natin itong tungkol sa nangyayari ngayon na Senate hearing tungkol sa mga kaso na ipinupukol sa self-proclaimed Son of God na si Pastor Quiboloy. Siguro ko naman po napanood niyo sa ibang mga sa ibang mga vloggers, saka sa mga balita sa mainstream media, yung mga uh, mga video ng Senate hearing. So hindi ko na po yan ipi-play dito kasi mapapahaba tayo. Bale, ang akin lang po ay ako ay magpapahayag ng aking mga saloobin, opinion tungkol sa mga issue. Ngayon nga po, uh, kung mapansin natin, grabe, grabing pasabog at mga revelasyon ang, na, ang nalaman natin galing dito sa Senate hearing na ito. Na kung hindi po dahil sa Senate hearing na ito, hindi po natin malalaman ang mga kababalaghang ginagawa ng ating mga iginagalang, ginagalang na mga taong gobyerno at lalo na itong, uh, itong supposed to be preacher ng gospel. Ako po'y nagulat doon sa kwento ng isang uh, witness, yung uh, alias Rene, na talagang tahasang sinabi niya na itong si Quiboloy ay nakita niya na nagdala ng mga malalaking bag na naglalaman ng mga high-powered, iba-ibang klaseng mga baril. Nakita niya na grabe pala ito. Kumbaga ang buhay nila para silang mga mga bossing ng malalaking sindikato. Yung according to this uh, witness na siyang, kaya nakita niya dahil siya isang uh, landscaper doon sa sa lugar, sa residential complex ni Quiboloy, doon sa tinatawag nilang Glory Mountain sa Davao. So darating daw, according to this witness, darating ang Quiboloy, naka-helicopter, pagdating, ibinababa yung mga malalaking bag, dadalhin doon sa tent. Kung mapapansin po natin, yung hindi masyadong articulate yung paglalahad, pagkukwento nitong witness, kasi siyempre, may halong nerbiyos. So, kumbaga, i Aayusin na lang po natin according sa ating narinig. So kung ako po ang maglalahad ng dire-diretso, ganito po yung ibig sabihin niya. So lalapag ang helicopter, bababa si Quiboloy, may daladalang mga malalaking bag. Siguro, of course, ang katotohanan niyan, hindi lang si Quiboloy yun. Kasi yung mga bag na yon malalaki, na ang baril ay mabigat, siyempre mabibigat yon. Maaring hindi lang si Quiboloy mag-isa ang nagbitbit nun, may mga tauhan yon. So, ganon. Ang mga bag ay ibinaba sa helicopter, dinala sa tent, na ang tent na ito ay katabi ng mansyon ni Quiboloy. At binuksan ang mga bag na ang laman ay mga baril, inilatag ang mga baril doon sa ground. So inilatag doon na parang paninda. At maya-maya, darating naman ang isa pang chopper na ang lulan ay si ex-President Digong Duterte kasama ang kanyang anak na noon ay mayor ng Davao na si Sara Duterte, ang ating Vice President sa ngayon. And then yun, uh, maaring yung, yung mga barel, ito ano natin, ano, common sense. Dumating yung mag-ama at yung mga baril ay nakalatag, siyempre for inspection, na titingnan siguro kung yun ba talaga yung mga specifications ng kanilang in-order na baril. Anong ibig sabihin nun? Hindi naman natin kailangang marinig pa yung mga eksaktong pinag-uusapan. At isa pa, hindi na, hindi naabot ng pandinig yon nung nitong witness. Pero by the looks of it, come on. So yun, after that, isinilid ulit ang mga baril sa bag at binitbit nitong mag-ama yung mga bag at sila'y umalis. Anong ibig sabihin nito? Ang mga baril ay maaaring inorder ng mag-amang Duterte kay Quiboloy at inuwi. Ibig sabihin, itong Quiboloy ay supplier ng mga armas sa mga Duterte. Ibig ding sabihin, itong butihing pastor na may mabait na puso, na mapagkalinga according to Salvador Panelo, ay engaged. Mukhang engaged in gun running.
Ito po ay napakaseryosong usapin. Gun running, gun smuggling. Kasi nga naman, di ba, si Quiboloy mas may koneksyon sa labas ng bansa. Sa kanyang pagiging pastor na ang kanyang religious organization ay kalat sa ibang bansa. May mga followers siya sa ibang bansa. So, ibig sabihin talagang may contact siya sa labas ng bansa kaysa sa mga Duterte. Kung ang mga armas ay galing China, hindi na yun dadaan kay Quiboloy. Dahil mas may koneksyon si Duterte sa China. So yun, sabi ng isang vlogger na maaring galing sa China, I don't believe. Kasi kung sa China man lang manggagaling, hindi na dadaan kay Quiboloy yun. Diretso na yun sa Duterte. May contact ang mga Duterte direct to China. Di ba may mga kaibigan silang mga, mga Chinese businessmen? Kasisterhood ng Davao City ang China? O, kaya hindi na dadaan kay Quiboloy. Now, kung hindi man yun galing sa China, kasi di ba ang China hindi naman talaga sila sikat sa mga magagaling na armas. Ang mga armas na gawa nila eh, mga, di ba? Mayroon ngang isang yung ginamit sa gera na hindi pumutok. Ang mas magagaling siguro mga armas ay ewan kung saan galing, hindi ko alam. Pero hindi yun sa China. Basta galing abroad. So, ibig sabihin po, ano po ang pinupunto natin dito? Ang pinupunto natin, itong mga iginagalang nating mga personalidad sa ating bansa. Si Quiboloy, na isang son of God, nagpapalaganap ng Kristyanismo kuno, na nagmumukhang tupa, nagmumukhang banal sa harap, sa mata ng mga tao, ay sa likod pala ng altar ay ganito ang ginagawa. Nagsusuplay ng mga armas. At according din sa mga witnesses, mayroon talagang mga tauhan itong Quiboloy doon sa kanyang, uh, sa kanyang Glory Mountain Complex na may mga armas, baril. Hindi malayo, although hindi naman binanggit ng mga, mga witnesses na mayroong private army, itong si Quiboloy, pero hindi yun malayo. Natural, hindi naman yan ilalantad. Mayroon yan.
So yun po ang tungkol sa nakakakilabot po isipin na ang isang kinikilalang banal na tao, ang katotohanan pala eh, di ba nakakagulat, nakakagimbal, na tipong nagagamit yung pangalan ng Diyos sa paggawa ng kademonyuhan. Ito na yata yung binabanggit sa Biblia na <clears throat> mga maglalabas ang mga magkukunwari, magkukunwaring banal, mga mangangaral, mga bulaang propeta. Ito na yun. Meron nga akong na, nakita, although hindi ko pa napapanood sa, um, sa YouTube, papanoorin ko yun kapag ako'y may time na, yung, yung uh, truth about mega churches. Itong mga mega churches na to, yung mga napakalalaking mga religious religious organizations, kagaya nga nitong kay uh, Quiboloy, na sobrang napakayaman. Hindi ko pa napapanood pero parang alam mo nang ibig sabihin. Basing on the example nitong nakita natin dito sa Kingdom of Jesus Christ ni Pastor Quiboloy. Di ba mga kababayan, nakakakilabot isipin na yung uh, isang tao na umaanyong Diyos daw, tapos naiimpluwensyahan ang mga tao, lalo na mga napakaiinosenteng mga tao, inaakay, niloloko, pinapaniwala, pinapaniwala sa mali. Wala akong masabi. Now, punta naman po tayo dito sa sa isang bobong senador na umattend, umattend doon sa hearing. Na noong mga nakaraang hearing, walang umattend. Ngayon, although itong si Robin Padilla, talagang member ito ng committee headed by Risa Hontiveros. Yun ngang may, yung gumagawa nitong uh, hearing na ito. Yung Committee on Women, Children and Family Relations. So ngayon, natuwa tayo na itong si Robin Padilla sa wakas ay nagpakita doon sa hearing. We should expect, we could have expected na ang gagawin ni Robin Padilla doon Ano ba yung aasahan natin dapat sana? Na siya ay isang, isang mambabatas, isang ayon sa kanya, from his own words, na ang Senado daw ay kakampi ng mamamayan. Okay? Kakampi daw ng mamamayan. Kaya huwag daw matakot. Huwag mag-alangan na lumapit sa Senado. Ngayon, itong mga witnesses na ito na takot na takot, lumantad, although nakatakip ang mukha, dahil nga sa takot na siguradong sila ay babalikan. Ayon na rin sa kanilang nalalaman, nakikita na yung mga yung mga ni hindi nga nagsiwalat ng mga sikreto ng ng kingdom, umalis lang dahil gusto na nga hindi na hindi na hindi na kaya yung mga dinaranas nila sa loob ng kingdom na ito. Gusto na nilang mabago ang kanilang buhay, mabagong buhay. Siguro dahil sa takot nitong uh, mga alagad ni Quiboloy at ni Quiboloy na mismo, na baka malaman, baka magkwento itong mga tumakas na miyembro, mai-expose ang kanilang mga sekreto, ay ito ay mga pinatay. At sino naman kaya ang papatay sa kanila? Common sense. Wala nang iba. Kasi ang mga taong ito, paano naman sila magkakaroon ng kalaban sa labas, kaaway sa labas, eh, nanatili sila sa loob ng kingdom. At mayroon silang warning na kung sila ay kung sila ay uh, titiwalag, sila ay mamamatay. O yun nga, napatay. Marami daw napatay na ang duda nila ay kagagawan mismo ng mga tao ni Quiboloy. Kagagawan ng K O J C. Kaya sa takot nila, ito itinatago nila ang kanilang mukha. Na ito po ay hindi nagustuhan, hindi po ito dito sang-ayon si Robin Padilla. Na kung, uh, alam mo ito si Robin, palibhasa artista, no? Di, binigyan siya ng pagkakataong magsalita. Alam mo, nakakainis po pakinggan kasi, una, magdadasal siya ng napakahaba. Yung dasal ng Muslim, hindi natin, hindi natin pinupuna ang, ang, ang kaugaliang Muslim. Pero itong ginagawa ni Robin, well, kung yan ang, yan ang uh, kultura ninyo na bago mag-speech, kailangang magdasal ng napakahaba.
Well, fine. Pero sana naman, yamang nagdasal ka. Yamang nagdasal ka bago ka nag-umpisang magsalita, sana na yung mga sinabi mo ay nakatulong. Nakatulong doon sa mga biktima. Nakakasuya pakinggan kasi yung dasal na napakahaba na hindi nga naman natin ma- maintindihan yung lengguwahe. Why do that? Hindi naman kailangan makini- marinig yan. Hindi naman kami Muslim. Siguro gawin nyo yan kung kayo-kayo. Hindi naman namin maintindihan eh. Tsaka ang isa pa, kung si Robin Padilla po kasi ang magdadasal, para po kasi ako, napaplastikan ako. Napaka-plastic ng kanyang pagdarasal. Hindi po po, hindi ko po inaatake ang, ang religion ng Islam ha. Kung yan po ang kaugalian ninyo, fine. Ang hindi ko po kasi nagugustuhan, itong ginagawa ni Robin Padilla na padasal-dasal para man lang makita na relihiyoso siya. Kayo mga, mga kapatid niyang Muslim ni Robin, ano masasabi ninyo tungkol niya sa pagdarasal na yan ni Robin Padilla dyan sa Senado? Kasi po sa tingin ko, pakitang tao eh. Yes, pakitang tao lang. Ang plastic. Well, iba siguro ang katuruan sa, sa Islam kasi sa Kristiyano po eh, kung gusto mong magdasal, hindi mo kailangang magdasal sa harap ng mga tao. Dapat nga, ang turo ni Kristo, magdasal tayo in the privacy of our room. In the privacy of ourselves. Hindi yung ipapakita sa mga tao para, para rin kayo yung mga, yung Hudyo na nagdadasal sa in public. Well, that's your custom. I don't care about that. Sarili ninyong tradisyon yan, uh, sarili ninyong kostumbre, practices, worship practices. Napaplastikan lang po ako kay Robin Padilla kapag siya ay nagdadasal ng napakahaba. Hindi naman namin maintindihan. Kaplastik-plastik po talaga, napaka-hypocrite. Di bali naman lang sana nagdasal siya kay Allah. Sana kung nagsalita siya ng katotohanan. Gagawin pang, ginawa pang uh, testigo yung Allah sa kanyang pagsisinungaling at diyan sa pagdadrama. Masyadong madrama magsalita eh, kakabwisit pakinggan. Artistang artista eh, napaka-emotional. Tapos ang sasabihin lang naman, ipagtatanggol si Quiboloy. Kayo po mga Muslim brothers, ano masasabi ninyo doon sa ginagawa ni Padilla? Nagdasal sa inyong Diyos.
Well, Allah and uh, the one true God, we consider it just one. So, I mean to say, I think we are just worshiping one same God. So, ginagamit na testigo nitong si Robin Padilla, yung Diyos, sa kanyang pagtatanggol sa isang kriminal, sa isang demonyo. Kayong tatanungin ko, mga, mga Muslim, mga Pilipino Muslims na nakikinig o nanonood, tama ba yung ginagawa ni Robin Padilla dyan sa Senado? Kayong sumagot. Di bali naman sanang magdasal siya sa Allah. Gagamitin pa niya dyan sa Senado tapos magtatanggol ng isang rapist, ng isang gun runner, smuggler, mamamatay tao, mapang-api, mapang-abuso, ginagawang alipin yung kanyang mga membro. Di ba? Masyadong maabuso. Tapos itong si Robin Padilla ngayon, itataas pa sa pedestal. Anong ibig mo sabihin, Robin Padilla, dyan sa ginawa mo dyan sa Senado? Mas mabuti pang hindi ka na lang humarap dyan sa Senado. Magkakalat ka lang pala. Hayop itong Robin Padilla na to eh. Sa inyo bang mga Muslim, okay ba ang ginagawa ni Robin Padilla? Dati yan Kristiyano, pero ngayon since Muslim na siya, eh, kayo ang tatanungin ko, mga Muslim community. Tama ba? Kasi ngayon ang, ang, ang sinusunod na niya ngayon ay katuruan na ng Muslim. Well, sa opinion ko, hindi po siguro yan makikita sa kung anong relihiyon eh. Nasa sariling budhi ng tao. Kaya any religion, iisa lang naman siguro ang sinusunod na truth. The good and the bad. Parang iisa lang naman yan eh. Iisa lang naman ang ibig sabihin ng katuruan eh. So ngayon, ikaw Robin Padilla, inutusan ka ba na humarap dyan sa Senado para ipagtanggol, pagtakpan, ilihis, ilihis ang issue? Yung mga sinabi mo dyan, useless eh. Ang layo doon sa, sa tunay na issue na pinag-uusapan dyan sa hearing. Magbanggit ka pa ng mga tungkol sa pelikula mo, sa N P A, ang layo naman eh. Hindi naman yan pinag-uusapan dyan. Sira ulo to.
Humarap-harap ka pa dyan. Wala ka naman palang sasabihin matino. Huwag ka na nga humarap dyan. Mas lalo mo lang ginugulo yung tao eh. Kesyo, napakabuti ni Pastor. Natural. Kasabwat mo eh. Napaboran ka eh. Di ba sinabi mo, tinulungan ka nung eleksyon. Alam mo itong mga black voting na ito ng mga relihiyon, ito ang pampahamak sa bansa natin eh. Kasi dahil sa mga black voting na, anyway, napapalayo na naman kasi ako eh. I will just discuss that in a separate video. Itong tungkol sa mga black voting na ito na siyang nagpapahamak sa ating bansa. Dahil sa pagboto sa mga walang kwentang politiko. Kung ang followers nga naman ay milyon-milyon, na iisa lang ang boto. O di ba? Kagaya si Robin Padilla, yung mga nandiyan na senador, nahalata natin kung sino-sino yan. Yung mga hindi nag-a-attend, hindi sumusuporta dyan sa hearing na yan, laban kay Quiboloy, yan po, mga walang kwentang senador yan. Mga pulpol, mga inutil, mga walang silbi kayo. Wala kayong silbi. Humahakot lang kayo ng kayamanan ng bansa na ito. Mga hinayupak na ito. Alam nyo, itong Senado, di nyo ba napansin? Yung mga nandiyan dyan sa Senado, halos wala ka nang, wala ka na talagang itulak kabigin eh. Puro mga balbautog eh. Kaya, di ba, dapat nga lang talaga na i-dissolve yung Senado. Kasi wala namang naidudulot na mabuti sa bansa natin. Lahat ng mga plano ng administrasyon na makakatulong sa pag-unlad ng bansa natin, hinaharang nila. Hinaharang. Tingnan mo yung nangyari sa People's Initiative. Dahil sa mga duda nila at dahil sa mga personal na ambisyon, haharangan yung pag-unlad ng bansa. Kaya dapat lang na i-dissolve na yan eh. Alam niyo, Senado, mas matitino sa inyo ang nasa Kongreso, yung mga nasa House of Representatives. Mas matitino sila, mas nagtatrabaho, mas matatalino. Eh, yung mga nandyan sa Senado, sino-sino bang mga nandyan? Mga pulpol. Kaya dapat talaga mawala na yan eh. Yan ang pampahamak eh. Mga puwisit na ito. Itong Robin Padilla na to eh.
Apat na taon pa. Manahimik ka na lang, Robin Padilla, kung walang mabuting maglalabas dyan sa bunganga mo. Huwag ka na lang mag-attend. Hindi ka nakakatulong. Imbis na makatulong ka sa mga biktima, ipinapahamak mo pa. Kesyo gusto mong ilantad ang mga mukha. Well, ako po, sa ganang akin, ako talaga, pabor din po ako na dapat ilantad din ang mukha, kagaya ni Arlene Stone. Kaso, si Arlene Stone ay nasa Amerika. Kumbaga, hindi siya masyadong delikado, hindi abot ng kamay ni Quiboloy. Eh, itong mga nandito, nandito kasi sila sa Pilipinas. At kayang-kaya silang, uh, kaya sila nagtatago ng mukha. Pero sa totoo lang, kung uh, i-analyze natin, pwede nga naman kasi talagang pagdudahan na sino ba ang mga ito? Dahil hindi nakikita ang mukha eh. But, nandoon din po ang katotohanan na delikado yung buhay nila. Kaya, unawain na lang po natin. Siguro kailangan na lang nating maniwala na sa mga bagay na ang sinisiwalat kasi ng lahat ng testigo ay magkakatugma. At itong si Robin Padilla na walang hiyang ito, palibasa bobo, you are a disgrace to the Senate. Disgrace to the Philippine government. Buwisit na to. Bawat buka ng bibig nito eh, nag-e-expose lang ng kabobohan niya. Kaya, kaya, dapat lang huwag ka na lang mag- huwag ka na lang magpakita. Pati kaming mga manonood, nabububo sa'yo. Nakaka-stress ka lang panoorin eh. Buwisit ka. Ay, nako. Pati tuloy ako nagiging bastos eh. Mamaya ma- ma-strike pa yung channel ko ng hate speech eh. Hindi ko talaga mapigilan mga kababayan. Kayo mga kababayan, ano ba masasabi ninyo? Nakakatuwa ba itong si Robin Padilla? Kayo na mga mga Filipino Muslims, pwede ba? Disiplinahin nyo naman yung kapatid ninyo. <laughs> Yun lang po mga kababayan at uh, maraming salamat po sa panonood at uh, mag-usap-usap po tayong muli. Thank you very much and peace.